Oh, may bago ah. Bago yung hagdanan ni tatay rito ah. Ayan oh. Oh.
Wow!
Sino kaya gumawa nito?
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Dito na tayo mga kasikap. Mukhang may bago ah. Bago yung hagdanan ni tatay rito ah. Ayan oh. Oh. Sino kaya gumawa nito? Siya lang kaya or pinagawa niya? Tapos dito, ano to? Ah, lutuan. Dito. Staka ng kahoy. Tatay rito! Tay! Kamusta na? Anong balita? Anong ginagawa mo dyan? Mukhang may babae kayo dyan kasama. Tay! Mukhang may babae kang kasama dyan ah. <laughs> Tara, baba ka dito. Mayroong uh, pamasko sa'yo si Ate Beth. Oh, may pusa ka pa oh. Oh. Ang cute ng pusa ni tatay ah. Oh, bago pati yung hagdanan. Ganda ng hagdanan oh. Tay, sino gumawa ng hagdanan mo? Ki- Kinsa gaobra? Mga pulis? Oh. Tinulungan ka nila? Ah, galing ah. Sinong pulis tay? Pulis sa uh, Escalante o pulis sa Sagay?
Wala ko pulis.
Pangayaw na pulis.
Di ka rin sa pulis.
Ah, baka pulis ano, Escalante. Oo.
Buligan.
Ah, nag-ano sila, nagtulong-tulong sila. Magbulig sila, obra dire oh.
Sila yung obra.
Tapos ito, ito, itong ano nyo, lutuan, sila din ang gumawa nito.
Sila. Oo.
Ayos ah. Oo.
Ikaw na Manila?
Ha?
Manila?
Manila ako? Sa ano tay? Sa Manapla.
Ano pala?
Oo. Dinalaw lang kita kasi sabi ni Ate Beth, magpapasko na raw. Kailangan tayo ngayong Pasko, hindi ka daw dapat malungkot. Kaya andito ako. Oo. May pamasko ka galing kay Ate Beth. Oo.
Oo, way, way ko obra.
Ha? Wala ka trabaho?
Way ko trabaho di.
Bakit? Walang walang ano, walang extra, walang tawag.
Way pa nga.
Mm, ayan.
Ikaw lang isa?
Oh, ako lang isa.
Oh, ito tay. Bigay ni Ate Beth. Pamasko mo daw. one thousand pesos. Ayun oh. Oh, bagong-bago. Oh.
Ay, dawat.
Ha?
Di mo dawat.
Ha?
Di mo dawat.
Madawat na. Ha?
Dili.
Yan ang bagong isang libo ngayon.
Bukan hindi mo dawat.
Bakit hindi madawat?
Ubus.
Si sinong saan ka bumili?
Ay, kumain, puro di mo dawat.
Ha?
Di mo dawat.
Tinatanggap yan, tay. Oo. Yan ang bagong isang libo ngayon.
Bago gani itong tiga ko ni presiden, giuli na ako.
Oh. Dili daw madawat?
Puro na libo.
Oo, oh, sa kalibo na siya. Bago nga kwarta na siya, bago.
Bago gani puro sama ni nga paano iring?
Ha?
Iring?
Iring, dili, agila na, agila.
Iya.
<laughs> Agila na. Oh, ipalit natin ito sa tindahan, kuyog ka. Dawato na, ako ipalit. O sabi ni tatay mga kasikap, hindi raw hindi raw tinatanggap. Oh, naninibago siya sa isang libo. Oh, one thousand yan tay. Tinatanggap yan. Huwag kang ay tuo nga dili na nila uh, dawaton. Bago na nga kwarta, no? May bigas ka pa tayo, may bugas ka pa, wala na.
Yung gihatag nimo wala.
Wala na. O, kunin ko muna yung bigas dito. Oo, meron kang five kilos na bigas. Galing kay Ate Beth din. Ayan, so si tatay pala ay tinulungan daw ng mga pulis. Pinanday daw ang kanyang uh, hagdanan. Oo. Ayan, kung sino mang yung mga pulis na yon, no? Salamat sa kanila at uh, natulungan nila si tatay, no? Ayan. Ang gandang hagdanan, no? Oo. Diba? O tay, five kilos na bigas, bigay ni Ate Beth.
Oh. Tiga ko lang bugas puro. Wa man nga bugas.
Ha? Gitagaan kag bugas sa pulis?
Oh, puro.
Pila ka sako?
Para dira.
<laughs>
Yung kuha nga bugas yung sinilhig ba?
Ah, sinilhig.
Oh.
Bakit sinilhig?
Di ba sa may bodega ba nga ng mao mga usik?
N F A. Ah, okay. Okay na.
Ara man na.
Okay naman tayo, kaunon, okay naman.
Okay man.
Okay man.
Oh.
Ayan, sabi ni tatay, binigyan siya ng bigas ng mga pulis. Tapos ginawa pa ang kanyang uh, hagdanan. Oh. Oh, ganda na. Ah, tay?
Sila man ako preside, project ko ron la.
Sila nag-obra. Project nila.
Basta project nila, sila man nag-ubra sila.
Ah, ganda pagkagawa, oh.
Pabayaan mo na ako lang.
Ha?
Pabayaan mo na ako nag-obra.
Ah, pabayaan lang nimo. Oh, ganda na, oh.
Sila sila magdala si kahoy.
Oh. Ayos, oh, mga kasikap, oh.
Dawat lang nila bugas butang.
Oh. Ayan. Pagdating dito, aray ko, nauntog ako. Yan po yung bahay ni tatay. Ayan. Ayan, dito siya natutulog.
Tapos mayroong trapal sa taas. Oh, para di siya mabasa. Ito mga damit niya, galon. Ayan. So mas maganda na to. Yung hagdanan niya ngayon, mas mabilis sa uh, mas mabilis umakyat, mas mabilis bumaba kaysa dati. Tay, gwapo na imong hagdanan.
Oh.
Maganda na. Tapos uh, syempre yung lutuan mo, oh. Ganda din. Oh. Oh, ana lang, ha?
Hmm.
Palit kag sudan karong hapon. Palit kag sudan dito, oh. Ha? Isda.
Ako lang po para kung wala.
O di kaya lechon manok. Ha? Oh, kasi nag-aalala si tatay, mga kasikap, kasi baka hindi daw tanggapin yung pera na to. Oo, sabi ko, tinatanggap yan at bago yan. Dati, bawal daw tupiin yan. Pero sa ngayon, alam ko, pwede nang tupiin ay. Ano yan, tay? Anong hayop yan?
Kumisa.
Iring, iring o agila?
Kumisa. Hmm.
Agila yan.
Kumisa.
Agila.
Gilalo.
Agila. Ah, ngayon, ito yung bagong pera, bagong kwarta. Tay, kabalo ka og pila na. Alam mo kung magkano yan?
O sige, okay na ni.
Pila na, pila.
Kalibo.
Oh, one thousand na ha.
Hmm.
Oh, basig dili ka kamao sa kuan.
Dili, dili, dili dollar.
Isuklay sa imuha, dili ka kabao. Ha?
Dili dollar.
Dili na dollar? <laughs> Ah, kasikap. Oh, ito tay. Ito, ito sa ito sa likod, ano to?
Pila.
Talaba. Ito, oh, talaba.
Pila.
Gakaw kag talaba tay? <laughs> Seashell, seashell, oo. Tapos ito yung mapa ng Pilipinas. Ito mapa. Ito sagisag. Oo.
Kasi, kasi.
Ito yung logo. <laughs> O, pasalamat si Ate Beth.
Oh, salamat.
Ate Beth, salamat ina. Salamat sa usa ka libo ug bugas.
Salamat sa kalibo.
Tapos tay, ah karong uh, twenty-three moagi ko dire, tagaan na kag spaghetti ha. Kay Pasko man.
Oh.
Ha?
Oh.
Para may handa ka sa Pasko. Oo, kasi papunta din naman ako doon kila Don Don. Oo, bigyan ko rin sila ng mga spaghetti pack. Yun po ang bilin sa atin ni Ate Beth, no? Oo. So sa ngayon, may one thousand ka at uh, bigas muna. No? Lipay man ka tay, lipay man ka.
Oh, libre na.
Lipay ka.
Oh, libre.
Tapos imo buhok tay, tagas na.
Oh, way, way na ako pakorte, way pa, way pa sugot.
Guntingan naton.
Oh, way pa sugot.
Ha?
Hmm, musugot na.
Way pasugot.
Kortehan na kung musugot na.
Dili pa ka mosugot gupitan.
Na, computer akong iwan.
Mm, sa sunod ha, guntingan ta ka ha. Kabalo kabalo mo kumugunting.
Pwede na lang akong pagunting mo.
Dira na lang.
Oh.
O sige. O magpagunting ka ha para gwapo. Oo. Ayan, mahaba kasi yung buhok.
Yeah, ako na ni Pubara.
Oh, mupalit ka isda ha.
Oh.
Hmm, dili lang mo piloon kayo para di makuan.
Di ba niyo mo?
Ah. Ayan, nag-aalala siya mga kasikap, baka hindi raw tanggapin sa sabi ko, tinatanggap yan. Ginadawat na kay bago na nga kwarta.
Oh, sige.
Oo. Ayaw to nila nga, moingon sila dili ni madawat, madawat na ha.
Oh.
Itago na. Oh.
Yung ilan ko na siya, sindikato na.
Oh, ano yan, ah, agila. <laughs> Katawa si tatay mga kasikap, oh. Ayan, thank you Ate Beth, no, sa iyong pamaskong handog kay Tatay Rito, no. At uh, ito nga, nanibago ako sa kanyang uh, uh, lugar dito, no, dahil inayos pala ng mga pulis itong kanyang uh, uh, hagdanan, no. Ayan, bagong hagdanan. At uh, ito, nilagyan din ng maliit na saingan dito. Oh, di ba? Tapos nilinisan dito banda. Ayan, salamat po sa ating mga minamahal na kapulisan, no, na nagkawang gawa rin kay Tatay Rito. Ano tay? Ha? Ayaw, ayaw ipusta ha? Gatari ka, gatari, wala. Nagsasa nagsasabong ka?
Gatari, gatari ko. Gatari ko, pero yung kung nari sa buwan.
Oh, wag ka, wag mo ipusta ha.
Oh.
Ibili mo ng sudan ha.
Oh.
Oh, kasi tay pag baka maperde ba, wala kay kwarta. O baka matalo, eh mas maganda ibili mo ng ano, uh, sudan.
Oh, sige.
Bili ka ng lechon manok.
Ya.
Ha? Ayan po. So ito ha?
Ako lang ni ibili siya.
Ano tay?
Ako lang ni pabili siya.
Eh palit niya ha?
Oh, palit.
Palit nimo. Ayan mga kasikap. So si tatay, hawak-hawak po ang kanyang isang libo. May bigas pa. Tay, yung bigas mo ha. Eh, ano mo? Safety mo yan, baka mabasa.
Sige, salamat.
Salamat ka kay Ate Beth.
Oh, salamat.
Oh, lipay no?
Oo.
Oh, batiin mo si Ate Beth ng ano, Merry Christmas.
Happy Merry Christmas.
Ayan, Merry Christmas daw Ate Beth, sabi ni Tatay Rito. At uh, masaya siya, no? Hindi nga lang uh, halata. <laughs> At ito po si Tatay, uh, mga kasikap, uh, may nagkwento sa atin na dumaranas din, din daw ito ng ano, ng uh, depression, no? O may konting diferensya din, pero mabait siya, no? Hindi siya violente na tao. At uh, dito lang siya nakatira, ayan. Sa taas ng puno. Oh.
Ayan. So salamat muli, no, sa ating mga minamahal na viewers, sponsor na patuloy po na nakasuporta sa ating programa dito po sa Negros Occidental. At uh, ito nga, isa po sa mga napahandugan ng pamasko, si Tatay Rito, no? Ayan, si Tatay Rito, si Dondon, binigyan din ni Ate Beth, no? Ayan, kaya salamat sa ating mapagmahal na sponsor na si Ate Beth. Ayan, thank you talaga sa inyong lahat, sa mga anonymous sponsor natin na walang sawang uh, tumutulong din sa ating programa. Maraming salamat. Ayan, Tay, lakaw na ko ha.
O, sige.
Salamat ha.
Salamat.
Itago imong kwarta ha.
Oh, ako lang karon
Ipalit og kuan sudan.
palisudan.
Ha, isda o di kaya karne.
Oo.
Magihaw ka ng ano, baboy dito.
Ano ko.
Bila mo ng tungas kilo. Ha, kalahating kilo o isang kilo. Oh, wag mong iwala ha. Ayan, yung bigas mo, ikaw na bahala diyan.
Sige, salamat ha.
Ayan, isa ka dito, tay. Ayan. Oh, okay na oh. Oh. Oh, mas mapadali siyang uh, makaakyat dahil dito sa bago niyang hagdanan. May hawakan pati, no? Ayan, salamat. At ako'y magpapaalam na muna dahil may pupuntahan pa tayong iba, no? Salamat din sa ating mga ibang sponsor, kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lane ng Spain, Ma'am uh, Teresa Kong Channel, Ma'am Hana Cantril, Ma'am Beng, Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, no? Shout out kay Tita C, kay Tita Fatima Lorelia. Ganun din, no? Sa ating uh, uh, kasamahan dito po sa Negros Charity Vlogger. Andyan si Well Fuentes, Gumadlas Vlog, Arena Mix T V Vlog, at uh, R B Pastrana Channel, at sa aming Reyna, Roth Bates Mix Vlog. Salamat, no? So, shout out din kay Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet at buong Team Kalingap. Suportahan din po natin ang kanilang programa dyan. Siyempre sa mga Team Solid Kalingap Negros, shout out din sa pangunguna ni Kuya R P Max Vlog. Ayan, ganun din kay Eddie Pardelio Vlog, kay uh, Ate Lian, kay Gemini zero six, kay Ate Kate zero eight, kay Ate Felician, kay Bro Gio Official, kay Road Beats Mix Vlog. Maraming salamat din. So, see you next vlog. At ako'y ano muna, maglilibot muna, no? So, thank you at God bless. Bye-bye.